Sa lahat ng gustong mag-direct ng ukay-ukay bags or cloth, ayan, i-P M nyo po yung page natin na yukialex vlogger para po dun sa locators fee. Ano po ba ang locators fee? Ito po yung binabayaran ninyo para po makadirect po kayo sa main supplier o sa manufacturer. Para po hindi na po kayo maghahanap kung saan-saan. Kasi alam nyo po ba na kahit yung kakilala mong supplier, pag tinanong mo kung sinong supplier o sinong manufacturer niya, hindi niya yan sasabihin sa'yo. Bakit? Magiging kakompetensya mo kasi siya. So kaya ayan ang ginagawa ko. Dahil hindi na po ako nagbebenta ng mga ukay bags or mga top grade, ganyan, binibigay, uh, binibenta ko na lang po yung supplier ko. So, sa lahat ng gustong mag-direct sa supplier ko, yun po, magbabayad po kayo ng locators fee kasi po pinaghirapan ko rin po siyang hanapin. Maliban doon, eh, matagal ko siyang nakita, matagal ko siyang nakilala. Kaya, bin-, uh, actually nagbili rin ako ng locators fee dati. So, sobrang matagal na. Kaya ngayon po, uh, binibenta ko rin yung, binibenta ko rin po yung supplier ko, nagpapabayad po tayo. Kapag gusto nyong malaman yung totoong manufacturer ng mga ukay-ukay. Legit po ito mga madam ha. Kasi may mga sup-, may mga seller na po tayo na nakapag-direct na po sa kanila at nakapag-import na po. So, nakadalawang beses, tatlong beses na po sila mag-order from China. Kaya kung gusto nyo pong mag-direct sa manufacturer ng ukay-ukay, uh, i-P M nyo po yung page natin for locators fee. Available sa atin ang mga ukay-ukay bags, pants, clothes, household like punda, bedsheets, mga ganon towel. Available din po yan sa kanila. So, pwede kayo po, pwede po kayo mag-request. Kunyari, gusto mo, uh, mixed brand or mix, mixed brand or unbrand magkasama, mas mura po yung makukuha yon. Pwede rin kayo mag-request na, uh, uh, mixed brand tapos may kasamang top grade, pwede nyo pong i-request yon. Pwede rin po kayo mag-request ng pure na branded bag, okay? Kasi andyan yung mga makikita nyo mga branded na bags. Kung makikita nyo sa video natin nagpe-play, ayan po yung makikita ninyo kung talagang gusto nyo ay branded. So, sa lahat ng gustong mag-direct dyan, yan, i-P M nyo po yung page natin. At kapag bayad na po kayo sa locators fee, dyan kay yukialex vlogger, ibibigay ko po yung detalye ng supplier, ng manufacturer from China, at bonus na po ang pagbigay ko ng importer, okay? Kasama rin po dito sa babayaran ninyo yung forwarder company. Hindi po kasi lahat ng nakaka-direct sa China ay may forwarder company na tumatanggap ng, uh, ukay bale. Hindi po lahat ng forwarder company ay go-, tumatanggap po ng ganong package na padala. So once nabayad na po kayo sa locators fee ninyo, ayan po, doon po kayo makikipag-transaction kay forwarder company. Sila po ang mag-aasikaso ng papel ninyo para doon sa item ninyo. Okay? Bali, mag-aantay na lang po kayo dito sa Pilipinas. So, sila na pong bahala sa lahat ng paper, sa custom, sa order ninyo, kung paano kukunin doon sa bodega ng manufacturer papunta dito sa Pilipinas. At pwede kayo mag-request kung gusto niyo naman na door to door. Ayan. Kaya once nabayad na kayo, uh, wala na po kayong ibang puproblemahin kundi i-chat na lang po ang mga supplier. Makipag-usap na lang sa supplier. Bahala ka kung gusto mo mag, um, mag-discount, pwede po kayo mag-request na baka may, may tawad pa, ganyan. So, napag, napag ano naman yun, napag, kaka, uh, nakakausap naman ng maayos yung mga supplier. Mga Chinese po ang ating kausap, ha. So, sa lahat ng gusto mag-direct sa manufacturer ng ganyan, ng ukay-ukay, mga bags, clothes, towel, bed sheets, lahat po ng klase, basta ukay-ukay, basta second hand, ayan, i-P M nyo po yung page natin para sa locators fee. Available din po sa atin yung mga top grade bags, yung mga brand new, branded bags, yan, available po yan sa atin. I-P M nyo lang po kasi magkaiba po talaga yung locators fee yan. Magkaiba po kasi ang may-ari. Okay, so sa lahat ng gusto mag-direct, yan, i-P M nyo po ang ating page, yukialex vlogger, para po uh, makadirect na po kayo agad-agad. So once na bayad na kayo, pwede na kayo mag-order mismo sa araw na yon. So yun lamang guys, thank you for watching. I hope you like this video. Bye-bye!